Kayo naman Katoliko, ang santo nyo, yung rebulto. Yung mga ginawa sa kahoy, ginawa sa tisa, at ginawa sa plastic, yun ang santong alam nyo. Eh, ang talagang santo, yung tao na buhay, na kumikilala sa Diyos, namumuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos, sumusunod sa kanyang utos. Yun ang tinatawag na santo. Sa inyo, ang santo nasa langit daw. Eh, sa Biblia, ang santo nasa lupa, yung sumusunod. Basahin natin ang 16:3 ng Awit, kapatid na Daniel. Tanyo, tungkol ang wika sa mga banal na nasa lupa. Basahin natin sa Kastila, kapatid na Daniel. Ayan. A los santos que están en la tierra. Nasa lupa.
Kasi po sa aming mga Roman Catholic, marami po kaming mga santo. Eh dito po, napuna ako sa Church of God, wala po akong nakikitang isang santo. Kasi kahit po isa, dahil kami po bilang isang Roman Catholic, ang aming pong unang pagkakilala.